Ang pangalan po ng kumpanya ay Mega Plus Enterprises Packaging. Uy, putol ang tatlong daliri na aksidente po sa trabaho.
Apo. Apo.
Tapos, nung naputulan kayong daliri, tinanggal kayo?
Pinagamot po niya po ako nung ano, ng pagka hanggang December po, mula June po hanggang December, pinasweldo din po ako.
Okay.
Tapos nung pagka galing ko po ng doktor, nanghingi po ako ng certificate na magaling na po ako, pwede na po ako magtrabaho. Tapos ang ano niya sa akin na huling sweldo ko na raw po ng December na katapusan. Di na raw po niya, wala na raw po siyang obligasyon sa akin.
Pero as a machine operator, pwede pa rin kayo magtrabaho kahit na putol yung tatlong daliri.
Opo, ngayon sa ngayon po, may trabaho po ako na nagre-repack po.
Okay. Tinanggal kayo total sa company.
Opo.
Wala man ang binigay na danyos.
Wala po.
Bakit po naputol? Ano nangyari?
Ano po, na hydraulics po siya na machine po, tapos automatic po siya na pag kuha ko po ng plato, umipit po siya ng medyo may katagalan hanggang naluto po yung daliri ko. Na nahimatay na po ako, hindi.
May sample doon, nagka-problema yung sa makina.
Opo.
Bumalpak yung makina.
Opo. Pero pinipilit po niya na ako daw po yung may kasalanan, na ako daw po yung may problema, hindi daw po yung makina niya.
Okay, bakit may sheriff? Ibig sabihin, may desisyon na po ang NLRC.
Opo.
Actually, Idol, meron na pong notice of execution.
So nag-file kayo ng kaso
Opo.
Opo.
sa NLRC.
Opo.
So may notice of execution. At ano pong sabi ng NLRC?
Na yun nga daw po na nagbigay po sila nung March 8 po ng finality po sa akin. Last December 2023 po.
Na dapat meron kayong compensation dito.
Opo.
Okay. So ngayon, itong si sheriff pumunta na po doon sa, kasi meron ng decision eh. Notice of execution. Oh. Anong pong sabi?
Pagpunta po ng sheriff po ng February 6 po, pumunta po kami, magkasama po kami mag-asawa. Ngayon po, nung pagpunta namin po sa kanila, mismo pong yung respondents po ang po nang nandun po yung employer ko po na nakausap niya. Nasa labas po kami ngayon. Ang sabi po ng sheriff, na kung sir, pwede sama kami dalawa, yung mag-asawa po kami na magkausap po sa loob.
Okay.
Sabi po ng employer ko po na hindi sila ang kailangan ko, ikaw lang kailangan ko. So, pinapasok po yung sheriff, tapos naghintay po kami sa labas. So, sheriff lang po ang nakausap po niya.
Oh. So, nag-usap yung sheriff at saka yung dati mong amo, sila-sila lang na hindi ka kaharap.
Opo. Opo, silang dalawa lang po. Opo. Nasa labas lang po kami ng kumpanya.
At pagkatapos nung lumabas yung sheriff, anong sabi ng sheriff?
Yun daw pong ano, nag-iba daw po kasi ng pangalan, pero may ano daw po, may barangay permit po yung Happy Life po. Happy Life na po kasi ang pangalan po ngayon ng Mega Plus.
O, eh, maski na.
Ngayon po, sabi po niya, nangyari po nagpalit po ng pangalan. Ngayon sabi po kasi dati po sa NLRC na tinanong ko po na kay Ma'am Hernandez na ano po, kasi nagpalit nga po ng pangalan ko, anong po magandang gawin. Sabi okay lang daw po yun kasi andun na po yung mga respondents. Ngayon po na nandun na may respondents na nakausap po ng sheriff, wala pong nagawa po yung sheriff. Ang sabi lang daw po kasi wala raw po pagmamayari yung Ang chick daw po, yung chick po kasi ang may-ari.
Eh mali ito. Unang-una, yung pong pinatawag yung sheriff, pinapasok sa loob ng kumpanya, tapos kayo outside.
Opo. Nasa labas po, opo.
Hindi kayo kasama sa pag-uusap.
Opo. Hindi daw po niya kami kailangan. Yung sheriff lang po eh.
Ay, hindi pwede. Kaya panalo kayo. Meron kayong karapatan na makinig at malaman kung ano yung napag-usapan. At presenta to, kahit na sabihin nagbagong pangalan. So sa ngayon, barangay permit lang sila. Wala pa silang DTI, SEC. Kahit na nagpalit ng pangalan, dapat nandun pa yung mga respondent eh.
Opo.
So tama yung nasabi sa NLRC nung tumawag ka na dapat kahit na nagpalit ng pangalan, since nandun pa yung mga respondent, yung pangalan ng mga tao, andito yung mga pangalan ng mga respondent eh.
Opo.
O dapat magbayad to, di ba? Chinese mga mayari pero ang nilagay, ayun, mga ano, dami ang mga nilagay. Dapat magbayad sila ng 1.8 million. Kulang pa nga ito eh. Tatlong daliri na puto sa'yo, 1.8 million lang. Kulang to kung totoo. RC Jesnine Pili, magandang hapon po sa inyo, Sheriff. Meron na pong notice of decision, execution, ang NLRC. Tungkol po ito kay Ma'am Maricel de la Cruz. Ano po? Alam niyo na po.
Opo, yung sa Mega Plus po, Senator, no? Opo.
Number one, bakit pumasok ka sa loob ng opisina nitong respondent na kayo-kayo lang nag-uusap at hindi po kaharap?
Opo.
Ito pong si Ma'am Maricel, yung claimant. But,
Opo, kasi ano po, ayaw po humarap nung, ano po, nung Chinese Filipino po, no? Hindi po sila, ayaw po sila harapin kahit sinasabi ko pong isama ko si complainant.
ay, hindi po. Hindi po. No. Hindi po. Dapat, huwag kang pumayag. Eh, sheriff ka, eh, ikaw ang authority. Meron ka isi-serve eh.
Opo, hindi po ako pumapayag noon. Opo, hindi po ako pumapayag.
Eh, bakit ka nga pumayag na pumasok sa loob tapos paglabas mo, saka mo lang sinabi ko na pag-usapan? Hindi pwede for the sake of transparency. Saan sinabi mo hindi pwede? Meron akong order from the court, from NLRC, which is considered as a court of arbitration.
Opo, Senator, ano? Opo, pinipilit ko rin po si, ano, no, si respondent po kasi kailangan po dahil kasama ko po sila. Tayo po makipag-usap.
Okay, now, sige, pumasok ka.
Opo.
Kung ano yung napag-usapan nyo, kayo na lang siguro nakakaalam. Siyempre, hindi ko alam kung sabihin mo lahat ng katotohanan. Nagpalit na.
Opo.
Kung nagpalit na ng pangalan ng kumpanya, ba't di mo pinagpilitan? Yung mga respondent nandoon, sila-sila pa rin.
Opo, hindi report ko po yun sa ano sa arbiter's office po. Meron po akong report.
Oh.
Pinakita ko po dun sa report na nireceive naman po yung writ of execution ay hindi po nireceive yung writ of execution. Dahil ang nakapangalan na po sa kanila yung Happy Plus, Happy Plus po. Wait lang po, i-search ko po yung ano sa computer.
So meron po, may pinakitang dokumento na bago na ang pangalan ng kumpanya.
Tinignan ko po dun sa ano nila na may nakapaskil po sa labas ng part ng pinto nila na may ano po dun ng ano.
Hindi nga po, pero kayo po ba'y nag-due diligence ba?
Wait lang po, Senator.
Naggawa kayo ng pag-check kung sa DTI o SEC o kung yung mga dokumento nila ay talagang totoong nagbago na at iba na yung mga pangalan.
Opo, yung barangay permit po kasi yung nakapost doon, nakapangalan na po sa iba.
Kaya nga po, kung barangay permit, dapat you go one step further.
Na which is, kayo mismo on your own, nag-check kayo sa SEC for the sake of making some query na para masatisfy itong complainant and then masatisfy tayo lahat and then we know what to do next.
Opo.
Eh tulad nito, eh sinabi iba ng pangalan. So, did you check sa SEC? Did you check sa DTI? Did you check sa mayor's permit? Eh barangay permit lang pala.
Hindi po. Opo, hindi pa po ako umaabot sa SEC, Senator, no? Hindi pa po ako nakakapag sa kanila kasi pag nag-verify po sa SEC, meron pong kaukulang bayad.
Nako, sir. Pag verify sa SEC, may kaukulang bayad. Dapat may budget na kayo sa NLRC. Magkano bayad?
Ano po, depende po sa ano, at ano, Senator eh. Depende po sa laman ng ano, pinag-uusapan doon sa loob kasi hindi rin po namin ma-verify kung magkano po yung ano po ng SEC.
Hindi, sir. Hindi, sir. Eh, ako, sir, mabe-verify ko ngayon. Bakit ako libre? Kaya ko i-verify. Ba't ako?
Eh, pag kami po pupunta, may ano po, may equivalent pong binabayaran para sa GIS po.
No, sir. No, sir. All you need to do is papakita mo na meron kaming dokumento na final executory decision ng NLRC na magbayad itong kumpanyang ito at ipapakita mo to government to government, pareho tayong taga-gobyerno SEC eh, tapos gobyerno ng NLRC. I'm sure NLRC will make it free na mag-verify ka. Anong bayad? Tapos pwede kang mag-check sa BPLO, sa City Hall. Regardless kung nagpalit na, pero nandun pa rin yung mga tao, dapat pinagpilitan mo, Attorney Garrett.
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
O anong take mo rito?
Senator, dito po sa case na to, we have to make sure that yung Mega Plus Enterprises, yung korporasyon na tinalo ng ating complainant ngayon, is actually dissolved. Kapag hindi pa po dissolved ang corporation under SEC through a petition for dissolution of corporate life, we can still pursue yung claim against them. Anyway, same naman po ata ang owners, so effectively they got served with the writ of execution. So we could still pursue kung may assets pa po itong Mega Plus Enterprises. Hindi po nagmamatter na nagpalit na yung business entity na nakaupo po dun sa address. Ang important, buhay pa yung korporasyon and we can pursue against the assets of that corporation.
At same people pa rin ang may-ari.
Yes po, lalo na po kung same people, service po doon sa taong yon is the same as service doon po sa old corporation because they are still the managers.
O kita mo, makinig ka, ano, Sheriff ha, o, kachi-check lang namin sa SEC.
Opo. Opo.
O, ang mga pangalan sa bagong kumpanya ay same people pa rin yung mga natalo ni ma'am. O, tapos sana nag-check ka kung meron ano ito sinabi mo, Attorney Garrett, yung dissolution.
Yes po, Senator, kung nag-dissolve ba sila ng corporation nila. From our staff po, Sen, mukhang walang petition for dissolution ng corporation. Eh. So I doubt na tunaw na talaga to.
O, nag-check po yung staff namin, walang ano, document of dissolution na dissolved na yung dating company. Sheriff, sana ginawa mo yung sheriff. Ay, mga tao pang gumawa. Ginawa yung trabaho mo. Ano ka ba, sheriff, sir?
Opo, i-ano ko na lang po, Senator, no, doon sa SEC po. Magpo-proceed na lang po ako personally doon.
Kaya nga, sir, so patunay na hindi pa dissolve yung old company, Because ang mga dating may-ari sa kumpanya, yung pa rin may-ari sa mga bago, and I bet you, wala pa siguro itong BPLO permit and all. Sana gumawa ka ng ganong klaseng mga pag-query, research.
Opo, will do po yung verification po. Opo, will do po, Senator.
Attorney Garrett, nagmamatigas itong mga bago itong mga may-ari ng kumpanya.
Yes po, Senator.
What can we do?
Well, what is good for us, Senator, is si Sheriff nakapag-serve po ng effective writ of execution. No? Kapag hindi po nila kayang bayaran ng cash, we can pull up some of their personal or real assets to auction it and answer for the liability na kailangan nilang bayaran sa ating complainant.
Ano kaya i-hearing natin to? I-hearing natin. Kasi maraming ganito mga insidente na pag natalo sila sa kaso sa NLRC, eh, nagpapalit ng pangalan. I think this is something interesting. I-hearing kaya natin to.
I completely agree po, Senator. Na-propose po natin yan sa ating NLRC commissioners, no? Na somehow naiiwasan ng liability pag korporasyon dahil tinutunaw lang po nila to para hindi na maklaiman. We can hear it again. Ang naisip pong solution ng staff natin dyan is kung pwede mag-attach na ng assets sa umpisa pa lang ng case para kahit tunawin po ang korporasyon, yung assets na naka-attach, yun po ang mahahabol ng ating mga complainant.
Attorney Almeida, paano to, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Sa ngayon po, ang NLRC po may memorandum of agreement with the SEC, no? So, pwede po nating i-inquire, habulin po yung mga beneficial owners po ng company, no? Not necessarily po yung company. So, we can locate po, ma-identify po natin yung mga beneficial owners. Kahit hindi po sila part ng company, kung makikita naman po sa records natin na sila ang nakikinabang, no, ng kita nitong kumpanyang to, so we can go after do sa beneficial owner. Only that we really need to file the necessary motion to implead these people on execution.
Okay.
So sa ngayon po, meron na pong pamamaraan para ma-identify po natin yung mga beneficial owner.
Eh, in this case, sir, ang mga beneficial owner, yung pa rin pong yung the same people na natalo nitong complainant and they're the same people na may-ari nitong magbagong kumpanya, so same, same pa rin.
Opo. Opo.
So, what's your next move, sir?
Opo, opo. Pwede po yun, no?
Anong next move?
So ang next move po natin, ay identify po natin if these people were held accountable based on the decision. If not, pwede po nating file ng motion to pierce the veil of the corporate entity so that we can go after the individual respondent.
Attorney Garrett, mapapahaba.
Yes, Senator. Of course, yung motion po to pierce the corporate veil is kailangan po natin i-prove na yung paggawa po nila ng bagong corporation is just a means to evade liability under the law. Although that is an effective solution po, Senator. Possibility rin naman po na hindi pa dissolved at all yung corporation and hindi kailangan i-pierce yung veil. We can try both options po, Senator. Both are viable options for us po.
Sige, magpahiring ka tapos ipatawag itong mga may-ari, mga Chinese eh.
Puro Chinese eh.
Yes po, Senator. I do have the case details with me. Isama ko na lang po sa patawag natin sa hearing.
Sige. Etong si Bernabe Chua Tan, Apple Tan, Owen Tan. Oh, puro siguro magkakamag-anak to. Sige, pare-pareho kayong ikukontempt. Makukulong kayo sa Senado. Bahala kayo sa buhay nyo. Kayo mga Tan. Grabe itong mga Chinese na ito. Pupunta kayo rito, eh, papakinabangan yung pera ng Pilipinas. Tapos hindi nyo ayusin na maayos itong mga Pilipino. Attorney Garrett, i-ano natin, i-hearing natin to.
Yes po, Senator. I'll get ready for the resolution po, Senator.
Okay. Attorney Eric, magtulungan tayo ha.
Yes, sir. Yes, sir. Sir, actually, sir, problema po talaga namin yan, sir.
Okay. And,
Talagang malaking problema po namin yan.
hearing natin, Attorney Garrett. So kung malaking problema, palitin natin yung problema sa hearing para himay-himay natin.
Yes po.
Okay?
Yes po, Senator.
Yes, sir. Yes, sir.
Hearing natin ASAP.
Salamat, Senator. Salamat, Senator.
Thank you. Ay, thank you. Thank you na rin, Mr.
Salamat po, Senator.
Pili. Okay. Sige ma'am, kausapin kayo ni Garrett doon at saka ni Odette para magdating sa hearing. Akong bahala sa pamasahe nyo in all. Makukuha niyo po itong pera na to. Promise. Walang anuman po, ma'am.
Ma'am Maricel, unang-una magandang hapon po sa inyo. Kami po ay naparito dito sa inyong tahanan, dito po sa Bulacan, upang kamustahin po kayo after ninyo pong makausap si Idol Raffy at mailapit po ang problema sa kanya regarding dito sa NLRC. Ma'am, kamusta na po kayo ngayon?
Ma'am, okay lang po. Ngayon po sa ano, nagbi-business po ako pagka tapos po ng ano namin, settlement po namin.
Dati ang inilapit mo talagang napakalungkot mo ng mga panahong yon na kayo po ay nanalo sa NLRC. Pero gayon pa man, itong sheriff na naata sa'yo ay medyo parang may ginawa pong hindi maayos kaya po napapunta kayo kay Idol. Ma'am, kamusta na ngayon yung kaso mo sa NLRC? Nalakad na ba to? Inayos na ba to nung ating mga pamunuan ng NLRC Region 3?
Opo, ma'am. Maayos naman po akong inasikaso. Pagkatapos po ng kay Sir Raffy Tulfo, may nagkinontak na po ako nung ano, kinontak na po sa NLRC, nagpatawag po ng conference po yung employer ko. Tapos po nung ano, doon na po kami nagkaroon ng settlement. Dahil po kay Sir Pineda po, yung arbiter po. Siya po yung tumulong po talaga sa amin, pinaglaban po kami.
Ma'am, dun sa inyong resolution mula sa NLRC, kung maaari lang po ma-share nyo kung magkakano po yung naipanalo nyo sa NLRC.
1.8 po yun. Pero dun po sa settlement po namin, dahil nga po siyempre marami pa pong ano, wala naman din po kami sapat na pera para ipanlaban pa ng ipanlaban. Nag-settlement po kami ng half.
Na 1M po.
So sa katunayan, ma'am, kayo po ay nakatanggap ng 1 million pesos mula po dito sa Mega Plus Enterprise Packaging Corporation. Para lang po maalala ng ating mga viewers, paano po kayo nag-come up nagkaso dito sa NLRC? Ano po yung nangyari sa inyo?
Ako po yung na-accident po sa pabrika ng paper plate. Ito po, tatlong daliri po ang naipit sa akin. Kadahilan ng putol po ang aking tatlong daliri. Ito po yung aking nilaban sa mula Dole hanggang napunta po sa NLRC. Tsaka hanggang nakarating po ako kay Sir Raffy Tulfo dahil sa haba po ng ano, hindi naman po sa pang-iisip ng masama. Talagang <laughs> kay Sir Raffy lang po, Raffy Tulfo kasi walang mayaman mahirap. Kaya talaga sa kanya po talaga kami tatakbo.
Ma'am, medyo nagiging emotional ka. Bakit? Ano yung rason?
Siyempre po, sa lahat po ng pagsubok namin, pinagdaanan po namin ng asawa ko. Yan ano po, dininig po ng Diyos yung panalangin namin. Ang dami po talaga namin pinagdaanan. Di namin alam sa kami kuha ng pamasahe, ng ano. Yung time po na, ano, na nanalo na po kami, nalaman namin napunta na si Sheriff. Nawala na po kami ng pag-asa. Kasi pinababalik na po kami ng attorney namin kung saan-saan, kung ano po kuha ng mga ebidensya ng SEC. Kasi nagpalit daw po ng pangalan. Ayun, lagi po si Sir Raffy Tulfo lang po talaga namin. Yung dahilan namin, yung talagang inisip namin na matatakbuhan. Dahil siya lang po talaga yung naano namin na pag-asa na makukuha na namin yung para sa akin. Kasi sabi nila pag nasa sheriff na okay na. Kasi panalo ka na. Tapos pagdating ng sheriff wala pa rin. Kaya po talagang si Sir Raffy lang po, Tulfo lang po talaga inisip namin. Hanggang sa yung asawa ko nagtatrabaho para makapamasahe ako.
So napakarami po na inyong inalay dito sa inyong naging journey para makuha itong naipanalo nyo sa NLRC. Ma'am, napakaganda ng naging istorya mo. Napaka-inspiring po siya sa kagaya ninyo na lumalaban po ng patas at inaabuso ng kanilang mga kumpanya. Ma'am, meron ka bang mensaheng nais ibigay sa mga kapwa mo manggagawa na alam naman na tama yung kanilang pinaglalaban?
Doon po sa mga katulad ko, na aksidente man o hindi, pagka nasa sitwasyon na kayo na parang mawawala na kayo ng bilib sa sarili nyo o sa kung ano pa man, ano, hanggat may nakikita kayo pag-asa, laban lang. Huwag kayong susuko. Kasi tulad ko, talaga ang dami po namin pinagdaanan.
Pagsubok, talagang inano ko lang, unang-una pinagpasa Diyos ko lahat. Hanggang sa may mga tao na handang tumulong sa mga mahihirap. Tulad po ni Sir Raffy Tulfo. Yan, walang mayaman mahirap. Basta malapit sa kanya, tutulungan po niya.
Ma'am, nabanggit nyo nung nakausap kayo ni Idol Raffy tungkol dun sa pagpasok ni Sheriff dito sa area ng inyong employer at kayo po ni Mister ay nandun lang sa labas nag-iintay at tanging si Sheriff lang yung kinausap. Paglabas ni Sheriff, ang sinasabi niya ay dahil nagpalit ng pangalan, hindi mo na mahahabol itong pera na naipanalo mo. Ano po ang nangyari dun sa conference? Ano yung naging paliwanag po ng NLRC ukol dito at paano po nasolusyonan?
Doon po sa NLRC, si Sir Eric Pineda po ang talagang nakipag ano po sa employer ko. Talagang pinaglaban po kasi niya. Kasi po nag-offer po talaga siya una, 300,000 po. Though sabi po ng ano namin na si Sir Pineda po na kahit pumayag po kami, hindi siya papayag kasi napakalaking ano na daw po yung mula 1.8 tapos 300. Hindi daw po siya papayag sa ganun.
So talagang kayo po ay tinulungan at inasistihan po ng NLRC ukol dito. Ma'am, dito naman tayo sa natanggap mo na yung itong pera mula po sa inyong company. Ano po yung ginawa nyo dito sa perang to? Saan nyo po ginamit?
Yun po, yun sa natanggap ko po, ayun po, nag-ano po kami ng computer shop. Tapos ngayon po, naghahanap din po ulit kami ng pwesto para mag-ano po kami ng bigasan. Yung gagamitin po namin sa negosyo para, kasi sabi ko nga po, lifetime na to, wala nang balikan. Pero sa asawa ko talagang pinapadama niya sa akin na kahit ganito, buo pa din ako para sa kanya. Kaya yun, hanggat, yun nga sinasabi ko, hanggat may nakikitang pag-asa, huwag din sumuko, laban lang. <laughs> Sa lahat po ng tumulong sa akin, kay mama, sa asawa ko, sa lahat po. Maraming maraming salamat. Tsaka po dun sa ate ko na nagpapagaling po. Idol Sir Raffy Tulfo, maraming salamat po kasi umaksyon po agad ang NLRC para makuha ko po yung 1 million na para po sa akin. Sana marami pa po kayong matulungan. Maraming maraming salamat po.
Ma'am, maraming maraming salamat din po sa tiwalang ibinigay nyo kay Idol Raffy at napakasaya po ni Idol na isa na namang manggagawa ang lumaban, ang natulungan ni Idol Raffy. Maraming maraming salamat, ma'am, sa inyong tiwala po. Ayan po.
Ito po yung isa po sa magiging business po namin. Dahil po dun po sa nakuha namin.
Yan po sa ano, computer shop. Tapos ang next ano po namin, balak po namin bigasan po. Naghahanap na po kami ng marerentahan.
So ma'am, dito, ito na, papalaguin nyo na dito para at least kahit papaano na putol <laughs> man yung inyong daliri sa hindi magandang pangyayari, nakakapag-start naman kayo ng panibago. And hoping po si Idol Raffy na talagang lumago itong inyong negosyong mag-asawa. Nabanggit mo din kanina habang nag-uusap tayo na meron na rin kayong biniling motor mula dun sa nakuha ninyo. So, saan nyo naman ginagamit itong motor ni Mister?
Pang service-service po. Pag ngayon po, tulad din, gahanap kami ng pwesto. Kasi kung sakali mo talagang palarin na lumago yung bigasan, hanap po ulit kami ng isa. Ganun po.
So, ito na ma'am yan, fully paid ma'am ito.
Opo, cash po. Kasi mahirap po yung installment dahil doble po eh.
So, ito gagamitin nyo ma'am to sa negosyo din, magagamit nyo sa negosyo.
Opo. Kasi iwas traffic din po pag ganyan eh.
Napakasaya namin para sa naging resulta ng inyong paglapit kay Idol Raffy. Maraming salamat Ma'am Maricel, maraming maraming salamat po sa inyo.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.